Magandang araw, magandang gabi, o anumang oras na makarating sa inyo ang aking channel nito, mga kaibigan. Ako po ay may ikikwento sa inyo tungkol sa aking tunay na karanasan noong taong 2005, noong nasa Cebu ako. At ikikwento ko sa inyo kung paano ko itinapon ang una-una kong Biblia na siyang salita ng Diyos na ito pala ay napakahalaga sa ating buhay, mga kapatid. So eto na. Noong aking kabataan, siyempre mahilig tayo sa barkada, mahilig tayo sa mga magkaibigan. Eh, malas ko naman at yung nagiging kaibigan ko ay yun pala ang magdadala sa akin sa munti ko ng ikapahamak. Noong kabataan ko, siyempre, eh, malayo sa mga magulang, walang uma-advise, walang sumusubaybay sa akin. Eh talagang nalulong po ako sa droga dahil sa masamang barkada. Kaya ang payo ko ngayon sa mga kabinataan, huwag niyo nang subukang gumamit ng pinagbabawal na gamot sapagkat ayan po ay sisira sa ating buhay. Sapagkat napakahirap pong alisin sa atin pag ito ay nakadikit na. At ito ang kwento kung bakit natuklasan ko ang Biblia at kung paano ko itapon ang aking una-unang Biblia. Isang araw, high na high na ako noon sa drogas at nakahiwalay na kami ng aking mga kasama. Ako na lang ang mag-isa na naiwan sa isang kwarto sa aking inuupahang kwarto. Kahit na high na high ako noon, eh, naisipan ko pa rin manalangin sa Diyos. May isa akong salamin sa aking kwarto na ganito kalaki. At ang ginawa ko ay nanalangin po ako ng ganito. Kahit na high ako noon, eh, naisipan ko pa rin lumapit sa Panginoon kasi ang pagkakaalam ko sa mga balita sa TV at saka mga radyo na kung ano-anong patayan, rape dahil daw sa drogas. Kaya iniiwasan ko yon. Kaya ganito ang aking panalangin ng mga oras na yon. Lord, sana ay ito lang po ang aking dasal na huwag mong kunin ang aking kaisipan. Sapagkat alam ko na kapag nasa drogas ka or hindi mo makontrol ang drugs, ay nawawala sa sarili, kaya nakakagawa ka ng mga krimen. Sabi ko, Lord, gusto ko lang po maglibang, gusto ko lang gumala dahil pagod ako sa trabaho at hindi naman po ako gagawa ng masama.
Huwag mo lang kunin, Panginoon ko, ang aking katinoan ng pag-iisip. At sabi ko sa pangalan ni Jesus, Amen. So, umalis na po ako sa salamin na yon. So, ganun. Ganun ang ginagawa ko, mga kaibigan, mga kapatid, na kapag high ko sa drogas, nagdadasal talaga ako na huwag lang kunin ng Panginoong Diyos ang aking kaisipan. Lumipas ang mga araw, eh, ganun ang ginagawa ko kapag ako ay nahay sa drogas, nanalangin ako na sana huwag akong pasukan ng demonyo at makagawa ng masama sapagkat ang gusto ko lang eh gumala para mawala yung antok at yung pagod. Isang gabi, ito, gusto ko nang matulog kasi sa mga nakakaranas ng drugs o ng ano na yan, pinagbabawal na gamot, eh talagang hindi ka papatulogin yan. Eh gusto ko matulog kasi kinabukasan may trabaho pa po ako. Ang ginawa ko, natulog ako siguro mga alas 10 ng gabi. Kahit anong pikit ng aking mata, eh talagang napakalinaw ng aking kaisipan at paano-ano lang ako. Paiba-iba ng posisyon para lang makatulog. So, nung tiningnan ko ang aking relo, nasa launa na ng madaling araw, malapit na mag alas 2, talagang gising na gising pa rin ako. Ang ginawa ko, para patulog sana, ay naghanap ako ng mga newspaper o ano mang mga pwedeng basahin sa mga oras na para lang po ako dalawin ng antok. So, ngayon, may isang, kasi tatlo yung boarding house ko, yung sa pangatlo, eh may nakarenta na doon, may naka-board sa gitna, eh walang naka-board. Ibig sabihin, bakante siya, eh kakaalis lang ng naninirahan doon. So, nagbabaka sakali akong may makita akong babasahin doon, o isang newspaper man lang, pumasok po ako sa kwarto niya na wala namang tao na. At saka bukas naman kasi wala pang nag-upahan. Siguro mga isang linggo pa lang na bakante yun. So, naghalugog ako doon. Nung binuksan ko yung lumang kabinet, may nakita po akong isang maliit na Bible, yung tinatawag na Gideon, yung New Testament. So, nung nakita ko yon sa drawer, kinuha ko at itinapon sa labas, sa may basurahan. So, ayun, patuloy pa ako naghaluglog ng baka makakita ko ng ibang mga aklat o libro na para babasahin, para lang po ako makatulog. Eh, wala talaga akong makita, mga kaibigan. So, pinagtiyagaan ko, kinuha ko po sa basurahan yung Bible na yon at dinala ko sa aking kwarto.
Yun pala, yung Bible na yun, may pangalan na Samuel yon. Samuel pala ang pangalan ng umuupa din sa kabila. Eh, naiwan niya yung kanyang Bible. At isa pala siyang Seventh-day Adventist kasi may nakasulat doon na pangalan niya at nakalagay na member ng Seventh-day Adventist. So, binasa ko yun para antukin ako. So, ito po, nang basahin ko pa nang makarating ako sa ano ba yun, yung Book of Matthew, chapter 2, verse 1 to 2. Yung pagkapanganak kay Jesus ay may dumalaw na mga pantas o wise man. So, ako po ay napatigil kasi seryoso ako sa aking binabasa para antukin ako. Sabi kasi ng, wag sana magagalit yung mga membro ng Catholic Church, ano, o yung mga pare sa akin. Doon ako inintriga nung mabasa ko na hindi pala tatlong hari yung dumalaw kay Jesus nung ipinanganak siya. Eh kasi pag Pasko narinig ko, may tatlong hari nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Ay, kung alam niyo yan mga kapatid. So, ako nagtataka kasi wala nakalagay na tatlo, kundi mga pantas. So, naintriga po ako. Tinuloy-tuloy ko lang po ang pagbasa ng Biblia at hanggang parang inantok na po ako mga kaibigan, mga kapatid na nakikinig sa akin ngayon. Pakinggan nyo lang ako kung ano ang istorya ng aking buhay, paano ko natuklasan ng Biblia. So, inantok na ako. Ang ginawa ko, kasi siguro mga 2 oras yung pagbabasa ko. Ginanong ko muna, tinupi ko para tandaan. Kinabukasan, gano'n na naman. Hinaya na naman ako ng mga kabarkada upang humithit ng pinagbabawal na gamot. Eh, nahay na naman ako. Eh, naman, hindi na naman ako makatulog. So, ayan. Kung saan ko tinupi, yung ginanon na, hindi ko ma-explain kung anong tawag dito para matandaan ko. Eh, nagbasa na naman ako hanggang parang interesado na po ako sa Biblia magbasa sapat marami akong natutuklasan na mga aral na nandoon. So, ang ginawa ko, hindi ko namalayan, dumating yung mga ilang araw, parang Doon ako nakapokus sa maliit na Bible na iyon. Kapag inanyayahan ako ng mga kaibigan ko, nagdadahilan na po ako na masakit ang ulo ko, masakit ang tiyan ko, kaya nakalampas yung oras na iyon. May pagkakataon pa na kung minsan itong 100 ko, naisip ko, yung pera ko na ito na pambili ng drogas, eh, ikain ko lang sa Jollibee. Eh, ngayon, nabusog pa ako, eh, di kumain ako, nawala na naman yung drugs. Hanggang sa dumating time na sa isang, kung noon, hindi pa ako nakabasa ng Biblia, eh, parang na-addict ako, parang ako hinihila dito eh. Eh, sa isang linggo siguro, mga 3, 4 na beses. Ngayon, dalawa na lang. Lumipas ang mga araw, sa isang linggo, isa na lang. Dito na ako, nagbabasa na ako palagi ng Biblia. Hanggang dumating ang araw, mga kaibigan, na nawala na sa akin yung drogas. Pinili ko talaga magbago. So, isang beses habang nagbabasa ko, malapit na siguro matapos yung ano na yon, yung Revelation, akala ko po ay umuulan kasi ay yung tulo ng ano, yung tulo ng bubong, tumatagaktak dito pa konti-konti sa Biblia. Akala ko eh galing sa ulan yun pala, hindi ko namalayan ng tulo na yun ay galing pala sa aking mga mata na parang umiiyak ako na nagsisisi ako kung bakit ako ginawa ang mga bagay na yon at bakit hindi ko kaagad natuklasan ito Biblia, mga kapanalig. So ito, isang linggo, eh, araw yun ng linggo, pasensya na po kung medyo ano yung Tagalog ko kasi Bisaya po ko eh. Kung minsan nakakalimutan ko. Araw noon ng linggo, tumawag yung boss ko na, "Bebot, may ginagawa ka ba?" Sabi ko, "Wala, sir." "Oh, pumunta ka dito ngayon sa bahay." Linggo yan, araw ng linggo yun. So akala ko ano iutos sa akin, yun pala, pinabili ako ng isang sakong bigas na yung brown rice yata yun. Kasi yun yung pagkain nila. At saka may tindahan talaga silang suki doon. So, ako po ay bumili ng isang sakong bigas, kinarga ko po sa isang taxi. Pagdating doon, eh, binigyan ako 1,000. Ako, tuwang-tuwa naman ako, sabi ko, kapag siniswerte ko naman. Ang ginawa ko, imbis na kung nagkapera ko ng 1,000, eh noon, ang nasa isip ko kaagad, si ano, hindi natin sasabihin kung sino pangalan nun, yung nagtitinda ng drogas. Ngayon, ang ginawa ko, dumaan ako sa SM, sa National Bookstore noon, at saka pumunta ako sa Biblia. Sabi ko kasi sa isip ko, eh, yung King James na yun, kasi naubos ko nang mabasa eh.
Eh, maliit. Eh, sabi ko, nakikita ko sa mga pastor, yung mga makakapal, eh, sabi ko, sigurado baka kulang to. Ay, yung bumili ako ng King James Version. Ito yung kaunahan kong Biblia, yung King James Version na nabili ko ng 820 yata yun. So, yun ang binasa ko. Nung makita ko sa umpisa, talagang kulang nga kasi mula sa Genesis. Ayun ang mga kaibigan, mga kapanalig, doon na ako na-addict. Tsaka gusto ko nang makinig sa mga mangangaral, sa mga gusto ko kinabukasan linggo ulit kasi marami mga iba-ibang relihiyong nagpipreach doon sa lugar namin kasi nasa squatter ako eh. Talagang pinaka-squatter sa bayan ng Cebu. Hindi ko na babanggitin kasi medyo matagal na yun. Siguro nasa 20 years o mahigit pa nangyari ito sa akin. So, ayun, gusto ko nang palaging linggo at habang nakikinig ako sa ibang relihiyon, hindi ko maiwasang punahin ang mali. Sabi ko, mali, mali yan, sister. O, mali yan, brother. Hindi ganyan ang sinabi ayon sa Biblia. At saka kung minsan, sinasabi ko na yung pangangaral nyo, wala yan sa Biblia. Ay, parang sa isip ko nga, sana hindi na lang ako natuto ng Biblia para wala nang kaguluhan sa akin isip kasi hindi ko matiis na punahin yung mali eh. Yun yung umpisa na ako ho ay naging interesado talaga sa Biblia hanggang sa ngayon. Kung hindi dahil sa Biblia, hindi po ako natanggal sa misyon na yon. Hanggang ako po ay nagkaasawa at nagkaanak, eh, tuloy-tuloy na pong tinigilan ko na lahat ng aking misyon na yun. Ako po, ang kinaaadikan ko lang ngayon, kahit hanggang ngayon, ay itong Bible. Ito, paikli lang mga kapatid, kung gaano ako noon mag-aral ng Biblia, eh, umpisa ko alas 7 ng gabi, eh, hahapunan muna ako pagkatapos ng hapunan, eh, kukuha na po ako ng Biblia at magbasa. Sabi ko, matulog na ako, baka alas 10 na ito ng gabi. Kasi gusto ko alas 10, alas 11 ako matutulog. Kasi kinabukasan mga 7. Eh, papunta ako 7:30, papunta na ako sa trabaho. Eh, ngayon, nung tinanong ko aking relo, eh, mag-aalas 2 na po ng madaling araw. Hindi ko namalayan sa sobrang ganda na aking binabasa. At marami ako natuklasan na mga aral na para sa ikabubuti ng tao. So, ganyan kabait ang Diyos sa akin. Tinawag niya ako upang maglingkod sa Kanya. At iniligtas niya ako sa kamay ng masama. Siguro kung hindi ko nakita ang Bible na yon na King James Version na binigay sa akin ng Diyos, eh baka nakulong na ako o namatay na ako or ano na nangyari sa akin noong mga panahon na yun. So, ako nagpapasalamat hanggang ngayon sa Panginoon at patuloy ako binibigyan ng malinaw na kaisipan at buhay at pamilya na maganda, na hindi pasaway yung mga bata at wala namang masyadong problema sa pamilya basta palagi lang tayo magdasal sa Panginoon. So, ayan po ang aking kwento tungkol sa Biblia. Kung di dahil sa drogas, ay hindi ko po natuklasan ang Biblia na akala ko pampatulog lang. Yun pala, inalis niya ako sa drogas, binigyan niya pa ako ng kaisipan at matuklasan kung ano ang kanyang mga salita. So, yan po ang aking mai-share sa inyo mga kaibigan, na tama talaga ang Unang Korinto 15:33 na ang masamang kasama ay sumisira ng maganda nating ugali. So, maraming salamat at sana po ay suportahan niyo ang aking maliit na channel na ito. Ito na po, nakapagdesisyon na po ako magbago na magiging isang mangangaral. So, pasensya na po sa aking mga dating mga subscriber kasi nakakilala tayo sa yung harana. Taong grasa harana, sinubukan ko lang po kung kaya ko. Eh, yun lang po. At maraming salamat at hindi kayo nag-unsubscribe sa akin. So, kung kayo po ay baguhan sa aking channel, eh, paki-subscribe po at paki-share. Kasi marami pa po akong maipangaral dito tungkol sa aking karanasan at kung ano ang aking sa matagal ng panahon na binabasa ko ito, isi-share ko po kung ano ang aking natuklasan dito sa Biblia, kung anong tunay na aral na nakalagay dito. So, maraming salamat at magandang araw sa inyo o anumang oras na mapapanood ninyo ang aking YouTube channel ito. Ako nga pala uli, si Brother Bebot. Yun po ang aking palayaw kahit saan ako napupunta. Kasi pag tinawag ako nga Brother Pros, Brother Prosimo, eh, ano ko yun, tatay ko yun. Kasi ako po ay junior lamang. So, ayan. Yun lang muna ang aking maibabahagi. Sana po ay makikita-kita pa rin tayo sa sunod kong mga video. Hanggang sa muli.